Dave no choice na, itinakwil na siya ng wakwak. Paano kung nasa bahay na pala ni Techram si Dave? Luis at Dave nag-communicate pa rin sa cellphone. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap at pati na rin sa ating mga katekram community. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab at lalo na kay Techram, maraming salamat po. Dave no choice na, itinakwil na ng mga wakwak. Paano kung nasa bahay na pala ni Techram si Dave? Ayos lang po ba sa inyong lahat mga ka-Techram community natin dyan? At Luis at Dave nag-communicate pa rin sila ni Dave. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga minamahal na taga-subaybay ang patungkol po sa isyu ngayon na ipinalabas ni Dave Gador na kung saan balak pa talaga niyang bumalik sa bahay ni Techram. At bakit ko po ito nasabi? Halatang nagsisisi na talaga siya na siya ay umalis at dati pa natin itong naipagsabi sa nakaraang ina-upload po natin na totoong nagsisisi na talaga siya. Aminado si Dave kamakailan na nanghihinayang siya na siya ay umalis mga minamahal na taga-subaybay mula sa mga kamay ni Tatay Techram. Ngunit ang tanong, matatanggap pa kaya siya ng mga viewers na galit na sa kanya ngayon dahil sa kanyang ginawa kay Tatay Techram na wala namang ginawa si Tatay Techram sa kanya na masama? Dapat kasi hindi si Dave nagbibitaw ng mga salitang kakainin rin lang naman niya sa huli. Dahil ang totoo gustong-gusto niyang bumalik sa Techram House. Marahil marami pa rin ang gusto na bumalik si Dave sa Techram House para sa ikabubuti ni Dave. Ngunit marami rin ang hindi na gustong bumalik pa siya at baka mapaano pa sila Tay Techram. Dahil nagawa na nga niya ang bagay na ito ngayon, at hindi pa rin maipagkailan na magagawa niya pa rin ito mga minamahal na taga-subaybay. Kahit din si Tatay Techram hati ang kanyang opinion patungkol dito, hindi siya makapaniwala mapaghanggang ngayon, at sa kabilang dako naman mga minamahal na taga-subaybay, paano kung si Dave ay nasa bahay na pala ni Techram? At Luis at Dave nag-communicate pa rin sa cellphone. Yan ang ating makikita sa video.
Ikaw, ganun. Siyempre, pag naghiwalay po yung magkapatid, siyempre, maaalala mo po yung isa.
Grabe naman ah. Para akong maiyak doon ah.
Kahit ano naman po kasing kasalanan ng isang tao, basta mahal po natin, patawad.
Wala. Paiyakin mo. <laughs> Paiyakin mo ako, kuya. Ano ba yan? Alam mo si kuya mo, kahit gano'n ang ginawa ni kuya mo, siguro pag nakita ko sa awa ko sa kanya, mayayakap ko na maigpit.
Ah,
Kasi yung ano yung, kaya lang, nag-aano nga sa isip ko yung, paano ba yan? Lahat ba ng pinakita ng kuya mo o kaplastikan nga? Sabi nga, di ba sabi niya, 16 pa lang daw pala, gusto na tayong iwan nun. Paano nag-aano sa isip ko ba yun? Kaya nalulungkot nga ako eh. Pero hindi naman siguro, baka na ano niya lang yan dahil nga sa mga wakwak. Parang siguro wala na nga siyang choice o ano man.
Ah.
Pero darating ako, Katekram, pinapangako ko sa inyo, ilalabas ko po lahat ng kung ano po yung nasa likod po ng ano ni Kuya. Kaya nga gusto ko magkaharap po kami para lahat po ng ano, lahat po ng mga tanong. Kasi siyempre, mga nagmahal din ho kay Kuya, paniguradong may tanong dyan na may doubt, parang ganon. Gusto ko po tanggalin po lahat yun, malinawan po kayo lahat. Ano po talaga yung katotohanan. Okay. Paano naman kung si Kuya Dave mo ang nasa bahay?
Masaya masaya po. Kasi like sa mga nakakuha nga po akong picture sa Facebook eh.
Saan?
Hindi, sinave ko po. Hindi.
Kay kuya mo?
Hindi ako ba?
Ah, oo nga no. Kinakamusta mo ba si kuya mo?
Ah, bukas hindi ako po nagre-reply po.
Nagre-reply.